Alright, so what is up mga paps? Magandang araw po sa lahat ng mga viewers natin dyan, sa mga solid subscribers, ganoon na rin po sa ating mga silent viewers. So maraming salamat po sa patuloy nyo pong pagsuporta at panonood. Sana po hindi kayo mawala sa ating munting channel. Siya nga pala mga paps, sa mga bago pang salta dyan na hindi pa nakakilala sa atin, ako nga po pala si James, ang nag-iisang island farm boy sa isa namin na walang lupain. Marami akong mga pangarap, pangarap ko sa buhay, umasenso kahit papano. Kung paano ko gagawin yon, yun ang hindi ko alam. So tara, samahan niyo ako sa araw na to. For today's video mga paps, wala muna tayong update regarding sa ating mga manukan. So ang gagawin natin ngayong araw na to is lilinisin muna natin tong kalat na meron sa ating harapan ngayon. So kakauwi ko lang galing Cagayan de Oro kasi nga meron kaming year-end celebration or Christmas party. So pagka-uwi ko is ito na yung nadatnan ko. Sobrang kapal na po yung dahon ng gulay. Hindi ko po alam kung ano po yung specific name ng gulay na to, pero sa pagkakaalam ko ay familiar po sila ng gulay na upo or kandol. So ibang variety lang po siguro. So lahat ng mga yan, lahat ng mga dahon na naka-cover na sa ating puno ng niyog or dahon ng niyog is aalisin natin yan lahat, no? Para nang sa ganon is hindi na po siya makapagkalat sa ibang puno. At tingnan nyo naman yung dalawang puno po ng ating niyog is nako-cover na po talaga niya. So malamang sa malamang hindi na po yan lalaki kapag ganyan ang ganyan lang po palagi. At yung mga nakaraang araw, dumating yung bagyo, nagkaroon ng malakas na ulan at na may kasamang hangin, tsaka ito na yung nangyari. Yung puno ng niyog is muntikan ng matumba. Pati na rin itong bahay kubo na pinagdugtungan lang natin ng kahoy para naman sa ganun is hindi siya madaling gumuho. Ito pala yung mga bunga niya mga paps, no? Ang lalaki na po. So itatabi ko lang muna to kasi meron tayong paggagamitan niyan. So either gugulayin natin ito or ipapakain natin sa ating mga manok. So aalisin natin yung mga dahon. Pagkatapos niyan, yung dahon naman ng niyog, puputulin natin para nang sa ganon yung init ng araw is makakapasok talaga at mga maiinitan ng ating mga manok. Okay, so magsisimula tayo sa paglinis nito mga paps at ita-timelapse muna natin. So dito, maliban sa puputulin natin or kukunin natin yung mga dahon niya, is pinutol ko na rin yung main stem niya nang sa ganon, hindi na rin siya makapagkalat pa.
So dito mga paps is medyo nahirapan ako na kunin yung mga dahon na nasa taas na hindi na kailangan putulin yung mga dahon ng niyog. So meron ako nakitang kawayan dito na merong pantabas sa dulo, kaya ito na yung ginamit ko at unti-unti ko naman silang nakukuha at nalilinis. Pagkatapos ko magtabas mga paps is kinuha ko na rin yung aking sandok at nilinis ko na rin yung paligid. So pagkatapos ko maglinis ay pumunta na rin ako sa layers, pinalitan ko yung kanilang tubig at chinek ko na rin yung basket kung may laman. At ito, may 5 itlog. Okay na tong pangulam at maibenta ko na rin to. So yun, napakalusog na ating mga manok mga paps. Kitang kita nyo mga paps, napakalinis na. So ito yung mga bunga nito mga paps, yung gulay na sinasabi ko na upo o familiar ng upo. Alright, so maraming salamat sa panonood nyo mga paps at dito ko na ito tatapusin and see you on the next one. Alright.